Puminakol na sa labi setenta milyones pesos ang naitalang danyos kan Department of Agriculture Bicol sa mga umahan sa Cawayan, Masbate. Ini huli kan padagos na namamatean na matinding init kan panahon na epekto subuot kan El Niño. Total na one thousand one hundred twenty hektaryang irrigated asin non-irrigated na umahan ang nadanyaran na duman kan nasambit na phenomenon. Mantang seven hundred thirty parauma naman ang apektado na kaini. Apuera sa banwaan nin Cawayan, may mga i-inspeksyon pang ibang umahan sa nasambit na probinsya ang otoridad na nahihilingan na nin sinyales kan epekto kan tag-init.
Pero binavalidate pa namin yung total areas na na-damage and yung number of farmers affected and kung may chance pa ba yan ng recovery or totally damaged na talaga siya. Kaya kailangan pa ng validation.
Katakod kaini, siniguro kan D A Bicol na may mga pigigibo sindang medyos asin asistensya nganing makapagtao nin akudir sa mga apektadong Bicolanong parauma.
Na itong pinaghandaan last year pa, ano, nagsimula kami sa information dissemination, tapos nagbibigay tayo ng mga binhi, mga drought tolerant varieties, and uh, nagpa-early planting para hindi nga ma- mahagip nitong El Nino.
Ang mga parauma naman na miyembro na kan Philippine Crop Insurance Corporation ang pwede naman na makakuha nin insurance sa nasambit na opisina. Sa kun gurano an makukua, nakadepende daa sa kun gurano man ang winalat na distroso kan El Niño sa kada apektadong miyembrong parauma.
Depende kasi sa ano, sa na-validate na na-damage, pero yung iba niya nakaka-receive yan ng isang cheque ay mga twenty thousand, meron naman mga ten thousand, yung iba thirty thousand, mga ganun po. Pero within one month naman na process na yung mga claims nila, and nare-receive na nila yung check.
Mientras tanto, sigun sa PAGASA, Disyembre pa kan nakaaging taon kan magpoon ang El Niño. Posible ining mamatean hasta sa Abril sundo Hulyo kung sain minapakol ang temperatura puon trenta y tres sundo trenta y kwatro grado sentigrado. Sa anom na probinsya kan Bicol, ang probinsya nin Masbate ang pinakamaaapektaran kan tag-init, sinundan kan Sorsogon, dangan banwaan nin Virac sa Catanduanes.
So, hindi naman siya nagkakalayo. Kaya lang, yung peak talaga niya na inaabot, mga nasa thirty-three to thirty-four degrees Celsius.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Antoinette Banta.